Oh, kala niyo si Kuya Teddy Set Go, no? Ako to, si Nico Symon Fernandez ng CMU I-Connect. Bilang estudyante ng ating pamantasan, kilalang kilala niyo na ba ang ating mga administrators? Eh ang function ng kanilang mga opisina at kung saan ito makikita? Halimbawa na lang ay magkaroon kayo ng problema sa inyong mga student portal. Alam niyo ba kung kaninong opisina lalapit? Eh sa usaping requirements, alam niyo ba kung saan ito ipapasa? Eh yung mga department na kinabibilangan niyo, alam niyo ba kung nasaan? We. Pwes, kung hindi niyo alam, this episode is for you dahil bibisitahin at kikilalanin natin ang bawat office dito sa City of Malabon University. Teddy na ba kayo? Or should I say, ready na ba kayo? Let's go! Unang stop natin ay ang Administration Building. Una nating puntahan ang opisina ni Dr. Glenn D. De Leon na siyang ama at presidente ng ating universidad. Makikita ito dito sa second floor ng Admin Building. Sa kwartong ito, ang opisina ng ating University President. Pagkapasok ng opisina, bubungad ang table at sopa na tanggapan ng mga bisita. Sa loob din makikita ang mga dokumento at desk na kung saan nagtatrabaho at inaasikaso ni UPRES ang mga pangangailangan ng mga estudyante at professors ng ating universidad. Maging ang mga certificate na kanyang natanggap mula sa iba't ibang institusyon bilang ating university president.
As president, tayo yung mag-monitor kung ang ating mga institusyon ay na-achieve niya, no, yung vision and mission. Yung preparation naman natin for 2024, 2025, yun nga, marami tayong mga activities na gagawin na align doon sa ating goal, no, yung internationalization. Isa pa, yung sa Germany, inaayos na rin namin, no, na magkaroon ng certification program na mabigyan ng pagkakataon yung ating mga estudyante na rin, no, na sa pamamagitan ng student exchange na may chance sila na maging student din, no, sa ibang bansa. Ang foundation hindi mawawala, taon-taon dapat sineselebrate natin dahil ito yung araw, no, na napaka-importante para sa City of Malabon University. May mga activities and programs tayo na gagawin para sa CMU para i-celebrate ito.
For our next stop, hindi na tayo lalayo pa dahil kaunting lakad mo lang from University President's Office ay makikita na ang opisina ni Vice President for Academic Affairs na si Dr. William D.C. Enrique na siya ring OIC din ng School of Graduate Studies. Ang OVPAA ang in charge sa lahat ng academic programs ng pamantasan. Ito rin ang nakatoka sa Student Support Services.
Yung mga main projects natin for this school year, unang-una, tuloy pa rin tayo sa ating academic forum, which we did last school year. For this year, we are inclined to strengthen our our internationalization initiatives. Meron din tayong student leadership training sessions kasi naniniwala tayo na yung mga estudyante natin within the City of Malabon University, kailangan nila magkaroon ng mga direksyon, no, para maging isang leader paglabas nila dito sa ating institusyon. Patuloy kayong mag-aral, patuloy kayong mangarap. Alam nyo, masaya na magkaroon ng scholarship, no, coming from the City of Malabon. At itong mga scholarship na ibinibigay sa inyo ay isang patunay na lahat ng mga pangarap nyo ay magkakaroon ng katuparan. At dahil dito, ang City of Malabon University ay nakaagapay, susuportahan lahat ng inyong mga pangangailangan.
Pagkalakad mo pa ng konti mula sa office ni Dr. William, makikita naman ang desk ni Dr. Ali V. Agustin, ang ating University Secretary. Siya ang punong abala sa mga pangunahing aktibidad ng buong unibersidad. Bukod dito, siya ang tumatayo bilang Director ng University Research. Hawak din ni Dr. Ali ang Planning and Development kung saan ay hinahanda nila ang mga dapat na activities na gagawin ng pamantasan taon-taon.
Ang aming opisina ay bukas. Since kami nasa University Secretary, ay kung ano man, no, yung mga problema na kailangan ng immediate solution ng executive management ng ating unibersidad, so maaari silang lumapit sa atin. Very active tayo pagdating sa mga research activities, no? Hindi lang dito sa atin sa Pilipinas, kundi lumalahok din tayo sa mga research activities internationally. Ang aming tanggapan ay bukas para sa mga nagnanais na lumahok sa mga ganong aktibidad.
Tumungo naman tayo sa third floor ng Administration Building para bisitahin ang opisina ni Dr. Ruby Ana Saludario, ang Director ng Student Affairs Office o SAO. Ang SAO ang humahawak sa Student Discipline, Guidance Office at nagsisiguro ng kaligtasan ng mga estudyante sa mga external at internal activities. Bukod dito, ang SAO din ang may hawak sa mga non-academic organizations katulad ng University Student Council, CMU Chorale, Athletic Society at ang campus publication na The Current. Mayroon din silang 15 na academic organizations na hinahawakan.
If ever na merong mga cases sa different or respective deans na hindi na nila masolve, i-escalate nila lahat ng case sa Students Affairs Office. So nandito kami para tulungan, no, yung mga estudyante, ano yung mga rights and privileges nila. And then one of the functions, no, ng Students Affairs Office ay palakasin yung leadership skills, knowledge, and ability ng mga estudyante.
Mag-e-enroll ka na ba para sa susunod na semester? O baka may problema ang inyong student portal? Huwag na mag-worry dahil ang Management Information Systems Office o MIS na ang sagot dyan. Ang MIS ang humahawak at nagsasaayos ng technical difficulties sa mga student portal. Sila rin ang campus technical support tuwing may events at programs sa ating university. Bukod dito, sila rin ang humahawak ng official social media pages ng CMU. Katuwang din ng MIS ang ating next na pupuntahan. Kailangan mo bang magpasa o magproseso ng anumang dokumento sa pamantasan? Tara! Lipat naman tayo sa first floor ng Educational Resource Center o ERC Building kung saan makikita ang Registrar's Office. Ang Registrar's Office ang siyang nag-aasikaso ng lahat ng mga dokumento ng mga undergraduate and graduate students ng pamantasan tulad ng transcript of records at diploma. Sila rin ang nangangasiwa sa enrollment, ang naghahanda ng listahan ng mga pasok sa President's at Dean's Lister kada semestre, gayon din ang mga pasok sa Latin Honors tuwing graduation. Sa kanila rin dumadaan ang application for graduation ng mga magsisipagtapos sa kolehiyo. Paalala ng Registrar's Office sa mga graduates, kailangang i-request at hintayin ang kanilang tugon sa mga hinihinging dokumento. First come, first serve din ang aplikasyon, kaya agahan para iwas aberya. Para naman sa mga undergrad, ugaliing i-check ang portal at enrollment status upang hindi magkaroon ng problema sa tuwing papasok ang bagong semester. O ayan, alam na natin kung ano ang function ng Registrar's Office at nakakuha na rin tayo ng tip mula sa kanila. Para naman sa ating next destination, ating puntahan ang office ng Vice President for Administration and Finance o BPAF. Katabi lang ito ng Registrar's Office.
Lagi tayo nakakasuporta sa administratibo at sa financial matters, no, para bang ina-assure natin that the visions and goals of the university through the president must be properly implemented. So yun, yung kanyang strategic initiatives, so and also the special projects. So first, no, yung collaborations na with the other offices to make sure na mas mapaunlad pa natin yung ating mga facilities. Kailangan natin ma-ensure na meron tayong place for the event management, no? And also maayos na computer laboratories. Gusto natin maisaayos yung program of studies nila, no? Maging familiar sila with the computer. Kaya we need to come up with more laboratories.
Aakyat naman tayo sa third floor para bisitahin ang opisina ng College of Criminal Justice Education o CCJE. Pagkapasok sa office ng CCJE, sasalubong agad ang table at lockers na ginagamit ng mga professors at faculty members at ilang kagamitan na ginagamit ng mga criminology students sa kanilang kurso kagaya ng mga machine, test tubes, bullet recovery box at marami pang iba.
Sobrang daming preparations for the different academic programs for the students. We have different seminars, in crime preventions, and also different programs for the students which enhance their knowledge and skills. For our fourth year students, we have our criminology enhancement and assessment program for them to prepare for the preparations for the upcoming board examinations. Basically, pag sinabi kasi BS Criminology, iba yung experience since they are a future public servant. We mold our students for the disciplines being for integrity and also for the different skills na we hunt for them after 4 years na makukuha natin dito.
Bababa muli tayo sa first floor para puntahan ang opisina ng College of Arts and Sciences. Oh! Ngayon naman ay ang mga future lingkod bayan ulit ang bisitahin natin sa College of Arts and Sciences. Let's go! Apat na programa ang hawak ng CAS. Ito ang Bachelor of Arts Major in Journalism, Bachelor of Arts in Political Science, Bachelor of Arts in Public Administration, at Bachelor of Science in Social Work. Sa loob ng CAS office ay bubungad ang help desk at isang mahabang table para sa mga professors ng CAS. Sa kabilang kwarto naman ay makikita ang lamesa ng mga program chairs at dean ng CAS.
Kada programa, magkakaroon ng ano yan, ng student orientation yan sa lahat ng antas ng ano, no, year level. At doon, sasabihin o kailangan ipamulat sa mga estudyante kung ano yung magiging contribution nila at kung ano naman yung maibibigay sa kanila ng City of Malabon University. Meron naman mga inihanda na rin ng mga colloquium, no, o mga conference para sa ano sa research kasi ang City of Malabon University gusto natin dito, no, lalo na sa mga estudyante na mabigyan sila ng ano, no, na talagang mga tamang kaalaman, no, sa research. Ang College of Arts and Sciences, patuloy din nila talagang ini-enhance o pinapaganda ang mga ano, yung mga course syllabus para lalong madagdagan yung mga kaalaman ng mga estudyante. Lalo na sa mga ano do, no, dito sa iba't ibang programa ng College of Arts and Sciences.
Layo ng CAS na mas ma-enhance pa ang skill ng mga estudyante upang maihanda sila sa kanilang mga tatahaking karera sa hinaharap. Kaya naman hindi mawawala ang mga pasilidad na talagang kapaki-pakinabang para sa mga estudyante. Isa na rito ang Social Work Laboratory para sa mga future social workers. Dito ay hinahasa ang skills ng mga estudyante pagdating sa paghahanda ng case studies, technology simulation, community outreach at iba pa.
Para naman sa journalism, meron din silang bagong broadcast studio na itinayo para sa proyekto ng BAJ program na CMU I-Connect. Sa loob ng studio ay makikita ang mga equipment para sa broadcasting kagaya ng studio lights, laptop, monitor, at iba pa. Ang I-Connect ang online news platform ng pamantasan kung saan ay hinahasa ang mga estudyante sa paghahatid ng maaasahang mga balita. O di ba? Parang pang mainstream media ang gawa ng mga journalism students ng CMU. Maiba naman ako. Business-minded ka ba? Mahilig ka ba sa math o usaping pera? O baka naman nais mo makapagtrabaho sa corporate world? Kung ganon, ay magugustuhan mo ang susunod na bibisitahin natin. Ito ang bagong gusali ng College of Business and Accountancy o CBA. Limang programs ang ino-offer ng CBA. Ito ang Bachelor of Science in Accountancy, Bachelor of Science in Management Accounting, at Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management, Human Resource Management, at Marketing Management.
Sa bagong programa namin, yung nga, intensify the qualifying exam. Hindi sa pagpapahirap sa estudyante kasi may kasabihan, the root of education is bitter, but the fruit is sweet. Anong ibig sabihin doon? Mainam nang mahirapan ka ngayon sa proseso, pero isi-celebrate natin yan na may pagtatagumpay. Bakit? Kasi wala namang nag-umpisa ng madali. At syempre, alam niyo, pag madali ang proseso, magandang mabuti kasi college life is far different in high school life. So, ito po yung reality na ng buhay. Ang college, kung anong career ang gusto mong tahakin, dun mo galingan.
Pumunta naman tayo sa gusali ng College of Teachers Education o CTE. Iba't ibang programs ang bumubuo sa CTE. Ito ang Bachelor in Elementary Education, Bachelor of Early Childhood Education, at Bachelor of Secondary Education, major in English, Math, and Social Studies. Sa labas ng CTE office ay bubungad agad sa inyo ang malaking TV screen kung saan ay ipinapakita ang mga activities ng kanilang department. Pagpasok naman sa loob ay makikita mo ang mga tables ng mga program chairs at professors ng kanilang departamento.
We will assure our all students that all those who will be in the College of Teacher Education are just but professional professors, instructors, and everything. We have more seminars, especially for our graduating students na naka-line up na, nakaplano na yan. Tapos, yung aming tour na ginawa noon, that was a parang trial. That would be very beneficial to all. Naka-align po yan sa mga subjects na yung offer na mga yan. Then tuloy pa rin po yung academic forum because it was so very beneficial for all. Talagang I empowered all the program chair to prepare programs for their respective program.
Teachers are very known for their creative minds. Tulad na lamang ng nakaraang University Week, itong hallway na ito ay napuno ng pagiging creative ng mga CTE students. Nagkaroon sila ng mini exhibit patungkol sa kung ano at saan kilala ang Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya mga freshmen ng CTE, be ready dahil maraming pakulo ang department nyo. Sa huling kolehiyo na ating pupuntahan ay medyo magpapakateki tayo. Ito ang College of Computer Studies na matatagpuan sa Innovation Building. Bachelor of Science in Information Technology ang hawak na kurso ng CCS.
When it comes to information technology, specifically in the line with the cybersecurity, computer programming, the latest updates in the information technology. We want these plans to be materialized by having our facilities be upgraded. We want to come up with more computer laboratories. This is a preparations for the students to become more equipped, more capable in facing the challenges of their future.
Sa Innovation Building din matatagpuan ang Office ng Vice President for Institutional Development and External Affairs o BPDEA. Upang mas lumawak pa ang educational and professional opportunities para sa mga estudyante, tumutulong ang BPDEA Office sa ating university officials upang mapagtibay ang partnership ng CMU sa iba't ibang mga ahensya at industriya.
These plans aim to create a supportive, engaging, and enriching environment for freshman students, helping them to thrive academically, socially, and personally throughout their university journey.
O ayan, nalibot at nalaman na natin ang iba't ibang mga opisina at facilities dito sa City of Malabon University. Kaya huwag na kayong maliligaw ha, dahil bukas ang kanilang mga opisina para sa mga estudyante na nangangailangan ng kanilang serbisyo. Kaya katok lang at huwag mahihiyang magtanong. Diyan na nga nagtatapos ang episode 3 ng Teddy Set Go. See you sa susunod na episode, mga Connect. Bye!